Maraming salamat, Ruby. Magandang umaga po sa ating lahat. So naririto na naman po tayo sa isang uh, press forum para ilahad namin ano ba talaga ang nangyayari sa sitwasyong pangkalusugan dito sa ating bansa. Lalo na dahil nalalapit na naman ang ikatlong State of the Nation Address na ibibigay ni Pangulong Bongbong Marcos Junior tungkol sa ano ang sa tingin niya ay ang sitwasyon dito sa atin. So maraming salamat kay uh, kasamang Sara, isang community health worker mula sa Novaliches, sa paglalahad ng kalagayan ng mga mamamayan at nagpapakita ng patuloy at paglala ng kahirapan at kagutuman kung saan ang mga mamamayang nangangailangan ng health services ay nagpupunta sa mga health center na wala namang doktor o kaya ay hindi nabibigyan ng angkop na gamot, bagkus reseta lang ang naibibigay at wala naman silang pambili ng gamot. Maraming salamat din kay kasamang Robert ng Alliance of Health Workers sa paglalahad ng sitwasyon ng mga health workers sa mga ospital, ang paglala ng uh, sitwasyon ng understaffing, contractualization, at higit sa lahat, ang kawalan ng serbisyo na ibibigay nila ng maayos at dekalidad dahil sa kakulangan ng facilities doon sa mga ospital nila. Maraming salamat din kay Aline sa paglalahad ng sitwasyon ng mga nurses dito sa ating bansa at bakit lumalala ang kakulangan ng nurses at ang pagdami ng mga nurses na gustong mangibang bansa dahil wala tayong binibigay na sapat na uh, proteksyon at uh, pagbibigay halaga sa kanilang serbisyo. Maraming salamat din kay Blaze sa pagbibigay ng pangamba ng mga ating medical and nursing students, ang future health professionals and workers ng ating bansa, kung ang moral situation ng ating bansa ay punong-puno ng corruption. So paano mo mailalagay ang maayos na serbisyo amidst all this corruption? So it really reflects that the situation of the health situation in the Philippines is worsening. Kaya kami ay nananawagan at sinisingil namin ang administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa mga kakulangan ito. Marami siyang promises na ibinigay nung siya ay nangangampanya. Pero nakita natin na lahat ng ito ay hindi nabigyan ng katuparan. Bagkus lumala pa lalo. So nakita natin itong nakaraang dalawang taon ng Marcos administration, patuloy ang pag Pagbabawalang saysay ng ating pamahalaan sa karapatan ng mamamayan sa kalusugan. At dito makikita natin yung paglala ng mga sakit tulad ng tuberculosis, tulad ng mga infectious diseases. I will cite, for example, my own experience last week. Ako ay nagpunta ng Bicol Region kasama ang aking, uh, co-faculty sa U P College of Medicine dahil inobserve natin ang aming mga regionalization students na gumagawa ng immersion sa kanilang mga ruga-, lugar sa Bicol Region. Mula Camarines Sur, Albay, Catanduanes at Sorsogon, nakausap namin ang mga health center physicians, ang mga M H Os na nagpatunay na wala talagang serbisyong o service at budget na ibinibigay sa kanila. Nakwento ng isang M H O na siya ay lungkot na lungkot na namamatayan sila ng T B patient. Samantalang alam natin na ang tuberculosis ay pwedeng gamutin kung meron kang sapat na gamot at continuous medication for at least six months. So it was very sad. Sila mismo nalilungkot na dahil walang gamot, hindi nila nasapat na nabibigyan ng tamang, ah, lunas ang mga pasyente. At naroon din yung sinasabi nila dahil sa U H C law, sila ay pina-, pinipilitang mag-comply sa requirements ng U H C. Halimbawa, yung isang health center, maayos naman siya. Pero dahil sa requirement, kailangan you have so much space allotted for laboratory, you have so much space allotted for the pharmacy. There are space requirements when it doesn't really answer the needs of providing health services. Nakakapagbigay naman daw sila ng serbisyong sapat. Pero dahil sa requirement, kapag hindi nila ginal-, pinalaki yung laboratory, hindi nila pinalaki yung pharmacy, hindi sila mapapasama doon sa makakatanggap ng serbisyo. So anong nangyari? Pinatibag nila yung health center para lang ma-accommodate itong requirements na to. Sayang yung pera. Money that would have been used for buying medicines, because that is what is lacking, is now being used to renovate a health center that has been functional in the past. So why do we need to go into these requirements when universal health care, what is happening now is universal health coverage because it is PhilHealth based, insurance based. Hindi talaga na, na, nabibigay yung pangangailangan. Hindi nagagamit ang pera sa pagbili ng mga sapat na gamot. So ito ang nakita namin all over the Bicol region.
So malamang it's the same in other regions. I can only speak of the Bicol region because that was where I went. So makikita natin na even in the ground, hirap na hirap ang mga health center physicians to fulfill what they are supposed to do. Andun yung kanilang gustong makapagbigay ng serbisyo, pero dahil sa mga limitasyon ng batas at yung sa dami-dami ng requirements na ibinababa sa kanila ng D O H, hindi nila nagagawa kung ano ang dapat nilang gawin. So ito yung ating sinasabi. Ayusin naman ang health system. We are calling for the strengthening of the public health system because this is the responsibility of government. Government is supposed to allocate enough budget for them, pero sa ngayon, kulang na kulang ang budget. At ganoon na rin yung pangsweldo sa ating mga nurses and other health workers, hindi sila sapat para makabuhay ng maayos kahit na sa mga kanayunan. So, sinasabi natin, paniningil sa pamahalaang Marcos Junior na hindi nila hinaharap ang pagsasaayos ng isang mahusay na public health system. At makikita rin natin na ito ay sintomas lamang ng nangyayari sa kabuong lipunan. Bakit may laganap na kahirapan? Bakit may laganap na kagutuman? Dahil sa mga neoliberal policies na patuloy na ipinapatupad ng pamahalaan sa ating mga mamamayan. For instance, in the health sector, there is continuous privatization. So yung U H C, anong pinapanawagan niya? P P P, Public-Private Partnership. At sinasabi nila, bigyan ng role ang pub-, private sector. Tama, may role ang private sector, but you don't pass the responsibility to the private sector. Because the end result of that, the private sector would like to have a return of their investment. So ano yun? Maniningil sa mga, ah, pasyente, maniningil sa lahat ng serbisyong ibibigay dahil gusto nilang mabawi yung investment nila. Pero ito ay responsibilidad ng pamahalaan at dapat ibinibigay ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa lahat ng mamamayan, whether they're coming from the public or the private sector. This is the responsibility of government, which we, we, we see that the current administration, including the D O H officials, are not addressing. So yung isa pang nakita namin ay tulad ng nabanggit, andun yung high out-of-pocket expense. At sinasabi ang PhilHealth ang tutugon sa mga pangangailangan. Pero nakakalungkot na lumabas ang balita na Ang mga unused funds of government-owned and controlled corporations or G O C C will be reverted back to the National Treasury kasama ang PhilHealth. Bakit kailangan i-revert ang pera ng PhilHealth sa National Treasury? Pera ito ng mamamayan dahil ano ba ang nagpapalakas sa PhilHealth? Tayo ay nagbabayad ng ating mga premium. Kahit mga yung overseas Filipino workers, they're paying premium for their PhilHealth insurance. And that's the people's money. At sinasabi, ang laki kasi ng perang natitira sa PhilHealth. Why? Because of inefficiency of the PhilHealth officials. And not only inefficiency, it's because of the basic, uh, situation of why do we need to have a PhilHealth to fund health services. Bakit hindi diretsong kunin ng pamahalaan sa taxes ng mamamayan ang budget for services? Bakit kailangan idaan sa PhilHealth? And PhilHealth is really using it as a milking cow. So ngayon may balita tayo na ang mga officials ng PhilHealth ay magtataas ng sweldong tatanggapin nila bawat buwan. Ang hindi nga nababayaran ng PhilHealth, kaya yung ibang private hospitals ayaw tumanggap ng PhilHealth patients kasi ang tagal bago sila mabayaran. And that may, that results to a lot of money na naiiwan sa PhilHealth at ngayon gustong kunin ng national government to fund unprogrammed projects. Ano yun? Bakit ganon? This is earmarked for people's health, which we are even questioning. Why do we need a PhilHealth? So these are issues that we need to raise with the Marcos Junior government. So hindi, uh, makatarungan na itong mga, uh, neoliberal policies of privatization, of budget cuts, at devolution na rin ay patuloy na ipinapatupad nitong administrasyon na to. Sa privatization, ang laki ng problema natin dahil ang mamamayan na, na, na dapat ay naka, ay may karapatan sa kalusugan ay napipilitang magbayad. So ang aming, ah, prescription dito ay ang paglalaha, paglalaan ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan na readily accessible and available to the people. Kahit sa malalayong lugar, dapat may barangay health stations. So yung mga kasambahay ko, kinikwento nila, lumalala ang mga sakit kasi may barangay health station nga, walang tao. So napipilitan silang pumunta sa R H U. Anong ibig sabihin nun? Nasa barangay silang malayo. Magbabayad sila ng tricycle para makapunta sa R H U. Pagdating sa R H U, walang doktor, walang gamot. So, paano sila ma-, Mabubuhay. At dumarami yung mga fake or what we call nagpapanggap na mga health workers na hindi naman trained. So doon sila pumupunta. Kaya dito rin kailangan din natin yung suporta sa ating mga community health workers na meron silang patuloy na training para mas maging uh, sapat yung kanilang serbisyong ibibigay. So nananawagan din kami na ang uh, harapin ang ugat ng kahirapan at ng kagutuman at yung economic underdevelopment. Patuloy na sumusunod tayo sa dictates ng foreign policies. Sinasabi, meron tayong independent foreign policy, pero sunod-sunuran tayo sa mga idinidikta ng U S, ng Europe, at kung ano pang mga, mga patakaran na patuloy na sumasagot lamang sa uh, pangangailangan ng mga financial institutions like the I M F, World Bank. So wala rin tayong adequate budget, so nananawagan pa rin kami ng dagdag na budget. Pero dapat may responsibilidad ang D O H na gamitin itong budget ng sa tama because there are so much unused funds also of the D O H. Kaya tinitignan yung pera ng D O H, oh, ang dami yung pala kayong pera, i-revert na yan sa National Treasury because also of inefficiency. We have drugs that are rotting in many of the warehouses of the D O H. Ano nangyayari? Nag-e-expire. So hindi natin napapakinabangan dahil sa inefficiency at dahil din sa hindi talaga sila nakikiugnay sa mga communities at sa mga commu-, uh, local health centers. So ito ang patuloy nating sinasabi na kailangan gawin ng B B M Junior Administration at ng D O H para matugunan ang patuloy na paglala ng krisis pangkalusugan dahil sa patuloy na paglala ng krisis ng ekonomiya at politika sa ating bansa. At kailangan palakasin ang ating mga local industries nang sa gayon ay magkaroon ng base for spending at magkaroon ng, ah, sapat na sahod ang ating mga manggagawa. So ito ang aming, ah, pina-, nilalahad na sitwasyong pangkalusugan sa ngayon. Sa Bagong Pilipinas, wala po tayong pagbabago, bagkus ay Lumalala ang ating sitwasyon. Kaya tama na ang sloganeering ng Bagong Pilipinas, Healthy Philippines. It is not happening because the basic economic and political situation has not improved and the rights of the people to health care has not really been addressed, and the government responsibility to provide for people's health is not being done by the government. So, pin- sinisingil namin ang B B M Junior Administration sa kanilang gross negligence kung bakit patuloy na lumalala ang ating sitwasyon pangkalusugan. Maraming salamat.